Inayos na ng bandang Orange and Lemon ang kanilang instrument para sana tumugtog nang biglang nagsalita ang host.
Bago tayo makijazz sa ating banda, may isa muna gustong sumorpresa sa inyong lahat. Handa na ba kayo, Oxy?
Halatang nagulat at di na-inform ang Orange and Lemon ng organizer nang biglang lumabas si Francine sa stage para ito ang maunang mag-perform sa kanila.
Handa na ba kayo? Naka-ready na ba ang mga camera? Palakpakan po natin, Miss
Halatang nagmamadali ang kampo ni Francine Diaz na matapos ang kanyang performance dahil hindi pa nabanggit or natawag ang kanyang pangalan ng host, lumabas na ito sa stage.
Ang mga camera! Palakpakan po natin, Miss Francine Diaz!
At sa likod naman nakuhanan ng video na makikita ang pagtataka ng Orange and Lemon members at nagkatinginan sila. Tuloy-tuloy pa rin ang pagsasalita ni Francine habang hinihintay ang music na kanyang kakantahin nang biglang ang music ng instrument ng Orange and Lemon ang narinig niya.
Malay niyo may sumabay din sa akin bigla. Sa end ng song.
Napalingon si Francine ng matagal sa likuran niya at hinahanap ang kanyang kakantahin bakit hindi pa ito na ipi-play. At umakyat na rin ang mami ni Francine para kausapin ang mga organizer sa likod habang nagpe-play pa rin ng instrument nila ang Orange and Lemon.
Can we play the music? I close
Nasasapawan ng tunog ng gitara ang kinakanta ni Francine kaya di niya ito masyadong marinig. Kaya sinasabi na lang niya sa mga audience na sabayan siya.
Sabayan niyo ako, guys! Little did I know. Go!
Dahil mahina ang volume ng music na kinakanta ni Francine, nag-request siya sa sound operator na pakilakasan ito.
Palakas po, please! Thank you! Need for air. Swifties, let's go!
Halata naman ang pagkairita ng Orange and Lemon members na nagtitinginan pa bago muna nakapagdesisyon na mag-walk out. Ayon pa sa mga netizen, ang organizer ng programa ang masisisi sa lahat dahil kulang ito sa komunikasyon. Sana daw naipaalam muna ito sa unang mag-perform na isisingit muna si Francine dahil nakiusap ang manager nito na mauna muna dahil super late na ang oras na napag-usapan nila. Ibinaba ang kanilang mga instrumento at sabay-sabay bumaba ng stage habang tuloy-tuloy ang pagkanta ni Francine Diaz. Maayos na natapos naman ni Francine Diaz ang kanyang performance kahit pa may kunting aberya ito.
Hanggang sa muli, San Jose! Good night! I'm out!
Bumalik naman sa stage ang Orange and Lemon nang nakababa na si Francine Diaz at nanghingi ito ng paumanhin sa mga tao.
Manghingi ng paumanhin, pero kailangan kong sabihin to para sa mga artists. Level kami dito eh. So sana naman walang sumisingit.
At ang sabi nito sa huli ay kahit kunting respeto naman daw.
Respeto lang ba? So, yun lang. Gusto ko lang sabihin yun. Ayoko masira yung enjoy na pag-enjoy natin ngayong gabi.